Hello, mga kananay. Nagluluto po tayo ng tilapia. Yan po ang aming ulam, tilapia. Ito po. Yan ang aming laing. Naglalaing po tayo. Ang tilapia ilalagay natin dito. Ang dalawang piraso. Ayan po. Babalikan po natin. Ayan po, mga kananay. Ayan. Lapit na po magluluto. Ayan pong mga kananay. Siguro nagtataka kayo kung bakit maitim yung aming kawali dahil matagal na po kasi yan. Minsan nagsasaing po kami sa kahoy. Kaya ganyan ang nangyari sa aming kawali. Pag naubusan kami ng gas, ay naghanap ako ng paraan po, mga kananay, para makapagsaing pag nagluto ng ulam. Kahoy po ang ginagamit namin. Kasi wala pa kaming kalan noon na malaking kalan. Yan po. Kaya kinuwento ko na lang sa inyo, baka nagtaka kayo nga, bakit ang itim naman ng kawali? Yan po ang aming kawali. Ayan po, mga kananay, ang ating laing. Yan po. Lagay natin yung unang gata. Sinaano na natin. Binuhos ko na dito. Ayan o. Mga kananay. Ayan po. Yan na ang unang gata na.
Wala kasi ako naanuhan na tanglad eh. Mas masarap pag may tanglad. Ayan po. Lagyan na natin ng Magic Sarap. Magic Sarap. Baka naman, Magic Sarap. Baka naman. Haluin na natin to. Dandahanin lang natin kay baka magkadurog-durog yung tilapia. Ayan po, mga kananay. Ang tilapia namin, sinahog ko po dito. Ayan po. Ayan po, mga kananay. Maraming salamat po sa panonood. God bless always. Ingat lagi sa biyahe, mga kananay. Tara, kain na.